Yung lahat ng mga nag-participate sa ating uh, parada kanina, mahaba, uh, mainit, uh, lahat ng stakeholders, lahat ng uh, mga empleyado ng uh, Puerto Princesa Underground River sa pangunguna ng ating Superintendent, Beth Maclang. Uh, sa lahat na nandito, magandang umaga po sa inyong lahat. Uh, para ho ito sa kapakanan ng mga bata, ng mga bisita natin, eh, hayaan niyong i-trace ko muna yung history ng Subaraw Festival at pagkatapos noon, saan ba tayo papunta itong festival na ito? Ah, noong eleven eleven eleven, November eleven, two thousand eleven, itong ating Puerto Princesa Subterranean River National Park ay naisama sa Seven New Wonders of Nature, isang online search na uh, tulad ng sabi ni Konsehal Patrick, ang talagang nagpursige na maisama tayo dyan, eh walang iba kundi yung ating Congressman uh, Edward Hagedorn. Ngayon, uh, na magmula nung tayo madeklara na one of the seven wonders of nature, nagkakaroon tayo ng local na event dito sa Sabang. Maliit na event lang. Uh, two thousand eleven, two thousand twelve, two thousand thirteen, two thousand fourteen, mga buwan ng June yata yun, nag-issue si President PNoy na dapat i-celebrate natin yung pagkakadeklara sa Puerto Princesa Underground River dito sa Puerto Princesa, dahil hindi lang Puerto Princesa ang nakinabang dito, kundi pati ang buong bansang Pilipinas. So magmula noong two thousand twelve, ter, uh, mula fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, ginagawa natin itong event na ito more or less dito sa Sabang. Uh, meron tayong maliit na event doon sa bayan. Uh, noong two thousand eighteen, natatandaan ko doon yung stage, doon nakaharap at nagkaroon tayo ng kasunduan, deklarasyon na itong Subaraw, uh, noon na pangalan nito na Subaraw Festival. Uh, nagkasundo tayo na pagpupursigihan natin lahat, lahat ng mamamayan, na itong Subaraw Festival na isang local event ay gawain natin isang national event. two thousand nineteen ang target natin, national event. At two thousand twenty, ito ay isa ng international event. So, maayos yung two thousand eighteen, maayos din yung two thousand nineteen. In fact, pumunta pa si Presidente Digong dito para doon sa uh, ating selebrasyon ng Subaraw noong two thousand nineteen. Kaya lang, nagkaroon ng pandemya, hindi tayo nagkaroon ng face-to-face na selebrasyon noong twenty twenty, twenty twenty-one.
Meron na siyang virtual pero hindi tayo nagkita-kita na tulad nito. Kaya yung ating uh, direksyon na gawin itong local event, maging national event at maging international event, medyo nawala ng ano, nawala ng uh, inertia, medyo bumagal. Dalawang taon nakapahinga tayo pagkatapos ng twenty twenty-two last year. Nagbalik tayo dito at muli tayo nag-usap at muli tayo nagkasundo. Dahil tinanong ko kayo, ano, desidido ba tayo na ngayon ito ay isa ng national event at ipagpatuloy na gawin natin to, tulong-tulong tayo gawin natin international event? At ang sagot, malakas na yes, gawin natin international event ito. So, ah, noong ah, twenty twenty-two, ah, nagkaroon na tayo ng mga international ah, events. Ah, hindi ko na matandaan ang lahat, pero isa doon yung bird photography race, pagkatapos yung ah, ah, national, yung hip-hop competition, at iba't iba pa, yung frisbee competition na dito ginanap. Ah, ngayong taon, twenty twenty-three, marami tayong mga event at marami dyan ay international na. Kaya medyo natuto na tayo, papunta talaga tayo sa ating minimithi na direksyon na ito ay gawing international event. At sabi natin noon, ito ay hindi mahirap gawing international event dahil pambihira itong selebrasyon na ito. Ito ay selebrasyon ng samot-saring buhay, ano, biodiversity, hindi lang ng mga hayop, hindi lang mga isda, kundi pati ng mga halaman at mga punong kahoy. So, ah, ngayong uh, meron na tayong mga international event, kailangan medyo i-compress natin at dagdagan pa natin yung mga international event para maka-attract tayo ng mga turista na manggagaling sa iba't ibang bansa. Ah, uh, bale, ah, uh, paano na ang direksyon natin? Ano, dinadagdagan natin yung international event at uh, dahan-dahan tinitignan natin yung ating partners na mga nasa private sector dahil tulad ng uh, Sinulog, tulad ng Maskara, uh, ito ay nagsimula na event ng pamahalaang lungsod pero dahan-dahan na i-turn over sa private sector, yung pamahalaan medyo nagsusupervise na lang at nagbibigay ng seed money. So, tinitignan natin yung ating Subaraw partners, uh, antayin natin na ready na sila at kung sigurado tayo na ready na sila, i-turn over natin sa kanila yung planning and management ng Subaraw Festival. Dahil malaking disadvantage kung city ang nag-organize at nagmamanage nito, kasi ang city hindi pwedeng magsulisit ng pondo. Pinagbabawal na magsulisit ng pondo yung pamahalaan.
So, uh, ngayong twenty twenty-three, gusto ko ibalita sa inyo na yung ating Miss Subaraw, yung beauty pageant, dati national yan, national event, yung nanalo nga, di ba, taga, taga Los, uh, taga Angeles, Pampanga. Eh ngayon, meron ho tayong sampung na foreign contestants galing sa sampung bansa, labas ng Pilipinas. Meron, so international na siya, dahan-dahan palakihin natin ito. Uh, meron tayong International Bird Photography Race na mamayang gabi magkakaroon ito ng opening. Uh, meron tayong uh, International Dragon Boat Competition uh, sa eighteen, seventeen, eighteen yon ng November. At meron tayong Ironman seventy point three sa November eleven and twelve. So mga kababayan, nandoon ang direksyon natin. Uh, hindi ito makakamtan kung hindi tayo magtutulong-tulong. Kaya ngayong umaga, habang mainit na siniselebra natin itong Subaraw Festival, gusto ko sana hingin ang suporta ng bawat isang mamamayan. Suportahan natin ito, gawin natin international event, bigyan nyo kami ng inspirasyon para lalo kaming maging masigasig dahil maganda na ang magiging benepisyo nito sa lahat ng mamamayan ng lungsod ng Puerto Princesa. So, uh, siguro kailangan sabihin ko din sa inyo na kailangan pasalamatan natin yung dakilang lumikha dahil mabuti na lang dito na ilagay yung underground river. Paano yan kung doon na ilagay sa San Vicente? Mabuti na lang dito sa lungsod ng Puerto Princesa. Pasalamatan natin ang dakilang lumikha sa napakagandang lungsod na ibinigay niya sa atin, sa napakalawak na biodiversity, sa lupa, sa dagat, uh, sa maraming pagpapala, sa kanyang pagpatnubay at pagbantay sa atin, pag-guide sa atin habang tayo ay humaharap sa mga challenges. So hanggang dito na lang sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyong partisipasyon. Mainit na suportahan natin lahat ng activity, lahat ng event para ho maging uh, sumikat itong tinatawag nating Subaraw Biodiversity Festival. Sa inyong lahat, Happy twenty twenty-three Subaraw Biodiversity Festival!
Maraming salamat ang Ama ng Lungsod.